Ano nga ba ang posibleng mangyari kapag tuluyang mapunta sa China ang West Philippine Sea? Isang malaking problema hindi lang ng Pilipinas, kundi ng buong mundo. Kapag mapunta sa China ang West Philippine Sea ay magdudulot ito ng malaking pagbabago sa rehiyon at sa pandaigdigang komunidad. Ang mga epekto nito ay magdudulot ng iba't ibang reperensya sa larangan ng seguridad, ekonomiya at diplomasya dahil ang bahagi ng karagatang ito sa hilagang kanluran ng Pilipinas ay lagusan ng mga barko at malalaking rota ng kalakalan para sa mga bansa sa Europa sa pamamagitan ng Cape of Good Hope sa South Africa, sa Indian Ocean at sa West Philippine Sea at sa Strait of Malacca. Ang mga ruta ng kalakalan na ito ay bahagi ng Maritime Silk Road na isang kasaysayan at kasalukuyang sistema ng mga ruta ng kalakalan na nag-uugnay sa China, Southeast Asia, India, Arabia, Somalia, Egypt at mga bansa sa Europa. Ito ay isang mahalagang ruta na ginagamit para sa pandaigdigang kalakalan, kasama na ang mga produkto, langis at iba pang mga commodities. Kapag ang buong West Philippine Sea ay mapunta sa kamay ng China, ay posibleng isara ito o di kaya ay pagbayarin ang mga barkong daraan dito na posibleng magdudulot ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin at higit sa lahat ay mapupunta na sa China ang lahat ng mga likas na yaman dito. Marami rin ang mga mangingisda sa Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Brunei, Taiwan at Malaysia ang mawawala ng hanap buhay. Ang pagkakaroon ng malayang pag-access sa paglalayag sa South China Sea ay mahalaga upang mapanatili ang malayang kalakalan at pag-unlad ng mga ekonomiya. Para sa mas marami pang info, please like and follow. Thanks for watching!